Maria, tarungay mo exam karon ha para matapuan gihapon ka.
Matik na, mami, nag-study gud kog isa ka bulan.
Balon, Maria, oh.
Ada ko asa kong balon, mami, oy, 50 man.
Syempre, exam ko ninyo karon niya pag-amping dito ha.
Ya, sige, mami, ato sa ko.
Sige, sige, Maria.
Lucio, unsa man mo tanaw-tanaw diha?
Naglagot jud ko anang Maria Dudong Pawik.
Si Maria?
Oh,
Ano man?
Kaya akong manghud gapon gikabuangan niya make up.
Sa kulayot? Oh, kalasgaw. Uy, naa day klase sila Maria. Abi man ako wala. Tara!
Dudong Pawiks, na akong plano ba?
Unsa man puli mong plano madamay-damay buta na yung kalaki.
Absent lagi na ron.
Kinsa? Na may klase nag uniform naman gay na.
Absent lagi na ron. Basta, maabuta lang ko.
Unsa man day plano nimo di ay?
Lingaw-lingawa sa si Maria.
Ako ang kuanon kining tawagon diri.
Lingaw-lingawa siya kay pabuta ko kay mobalik ron.
Ah, sige, sige, sige. Unsa ka plano ato Lucio aning Maria?
<laughs> Perfect jud niya akong exam karon kay 50 akong balon oh. Dako kayo.
<laughs> Ang bulan karon November 13. Adlaw Biyernes. Unya kaning November nga akong ikunti, itabo na ako ni sa December. Unya kay Pizza 13 karon adlaw Sabado. <laughs> Di jud na kay eskwela si Maria karon. Ako na ni ipapilit bi.
Maria!
Dako sa akong balon. Uy,
Ate, naa mo klase karon di ay?
Naa malamang tanawa gud na kay uniforme ko sa ato pa mo eskwela.
Kami way klase.
Sa jud pagkabuo eh.
Maria!
Asa ka to? Muskwela di ka.
Maskwela tanawa na kay uniforme. Lain pag mamalingke.
Oh, wala ko klase ron.
Ano way may klase Lucio?
Usam na pitsa ron.
Unsay way klase nga pitsa 13, Bernes, exam namo.
O tanawa diri oh. November 13. Oh. Sabado manggod.
Sino Sabado man ron Maria? Na,
Di ba walay klase?
Exam man namo ron.
Nalipat ka, nalipat to maisara niyo.
Oh, kada ko ana oh, November 13.
Sabado tuod ko. Na.
Oh.
Oh, Sabado.
Ba Sabado?
Maria,
Pero dili man tabi sa ragod. Exam man daw namo, basig na ay exam Sabado.
Tanawa oh. Tawa oh. November 13, 13 pizza man karon. Oh, Sabado.
Nasipyat tud siguro si ma'am no.
Maria. Ang nindot ani, ayaw na lang uli.
Ikaw.
Kung pahibalon si mama way klase.
Ayaw na, ayaw na. Ha? Mga untan yung ice cream. Ilan na ang balon diya.
Pinta, uda ko kay gihatag ni mama kay exam na ko ba.
Kining kuan Maria, kulang man na.
Kulang. Maura man niya akong kwarta.
Na makakay tinigom didto.
Naa, sa balay daghan kaayo.
Wow na to to.
Ikaw Maria.
Ya kasab-an ko ni mama.
Ay, kasaba sa tuo man ka ng kasaba-kasaba oy. Magpasakop po ka.
Kani ayaw jud pagpakita.
Sige, kuha na to.
Ako look out.
Sige.
Kamundo, kamundo ang Lucio ang mo kuha dito ha.
Sige, sige.
Ta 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 ta.
Sige, tara, tara.
Maria, tuaray mo mami ko.
Gani.
Pagtuan na mo dito, kuha na ako na bantay diri.
Bantay ha.
Kung lagi sige na, sige na.
Lucio, hinahinay lang ka makita.
Ini ang mama ni Maria.
Unsa man?
Agay! Pagdali.
A few moments later.
Uy, hala, may nanawag. Maestro man ni Maria. Kung tubagon bi.
Hello ma'am, good morning.
Oy sir, may buntag po. Nung say ato?
Ma'am, naunsa day si Maria di ay? Nganong wala man siya ka eskwela.
Unsay naunsa sir nga ni eskwela man si Maria bag ulang gayto nilakaw.
Wala gyud siya diri, ma'am. Pakisusi, ma'am be, kay exam ba niya karon?
Gani, kadali lang sir ha niya. Sige sir, salamat. Bye-bye.
Bye-bye.
Atuon si Maria, bi asa ka to siya no?
Maria, salamat sa imong libre ha. Unya, abrihan na tulo.
Abli, lami pa jud kay imong napalit o kay naikiso, ubi ug tsuko.
Tulo ka klase kay flavor akong gipili no.
Pagkumog pa no. Init pa kayo ang pano do pawik.
Pa kayo.
Ala nga na pa.
Tayo ko diri dagana ko ah.
Dito ko na gipalit la rin rin.
Tanawa akong kwarta o gamay na lang.
<laughs> Ice cream mo?
Sisilyo na lang.
Sige, sige, sige.
Wala man jud kay klase.
Wala ba ka kabalo ka? Wala ba ka kabalo, Maria, na maglaway ro ng kameraman ani?
<laughs>
Wala dyan. Wala dyan. Maria, imong mami karon nga kabalo na wa tay klase karon.
Kabalo man siya.
Ha?
Pero <laughs> Bado de error.
Dawe eh.
Pagpan init pa kayo. Doon na to ni. Di ta mamilin. Lami kayo.
Maria. Ah,
Maria! Ano wala man ka eskwela?
Mami mo Maria oh.
Mami!
Wala wala man ka nisunod sa eskwelahan. Gidala pa jud nimo alkansya? Nagmanuban ka ng duha?
Mami, Sabado man, wala klase.
Sabado bitaw te.
Sabado sa imong mata, kinsa nag-ingon sa imuha?
Siya.
Ako pag daw nga. Si Lucia man gani yung Sabado.
Siya. Ingon siya sa kuwa, Sabado daw, mami.
Wala ba ka kabalo nga nanawag imong maestro sa kuha? Exam ba yan ninyo karon?
Ingon man gud silang duha, mami, oh, wala daw klase.
Wa, si Lucio man ingon te. Bahala ka na Lucio.
Run.
Tindog dra, uli.
Ano na to taon, mami? Nagkaon pa ko. Pag una lag uli.
Maayo kay paunahon ko nimo uli. Nya di ko nimo pakaon na imong ice cream.
Ali, mami, mga unta. Ali.